Ginisa ng mga kongresista ang S M N I kaugnay ng inilabas na report tungkol sa travel fund ni House Speaker Martin Romualdez.
Nagsorry naman at umamin sa pagkakamali ang kanilang anchor. Narito ang report.
Sa tanong ni Honorable Congressman Pimentel, am I ready to personally apologize to Speaker Martin Romualdez and to the House of Representatives for the effect of insult created by that kind of questioning, which is now being given a proper uh, enlightenment?
Tapusin ko na.
Yes, sir. That my answer is on the affirmative, Congressman Pimentel.
Ito ang naging sagot ng S M N I anchor na si Jeffrey Ka Eric Celiz matapos gisahin ng mga kongresista dahil sa umano'y pagpapakalat ng fake news. Kinuwestiyon sa Kamara ang isa nilang news report na may one point eight billion peso ba na travel fund ang opisina ni Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ng legal officer ng istasyon na pag-aari ng Swara Sug Media Corporation, patanong ang pagkakasabi at hindi naman statement. May disclaimer din daw ito.
It was just a question given not in behalf of S M N I, but given, uh, but it is a statement by an anchor of S M N I. There was no deliberate false, uh, information.
Pero giit ng mga mambabatas, hindi sapat ang disclaimer na hindi sinasalamin ng kumpanya ang sinasabi ng mga anchor. Nakasaad daw sa Section four ng kanilang prangkisa o R A eleven four twenty-two na hindi dapat hayaan ng franchise holder na magamit ang kanilang mga pasilidad sa pag-eere ng mga indecent language o pagkakalat ng deliberately false information o willful misrepresentation. Nanindigan naman si Celiz na hindi smear campaign ang pagtalakay nila sa travel fund ng Kongreso. Dalawa aniya ang kanyang sources tungkol sa umano'y one point eight billion peso na travel fund ng opisina ng House Speaker. Isa rito, empleyado pa umano ng Senado.
Upon consultation po sa ilang mga provision na tinitingnan ko dito sa batas that will cover the uh, protection of the source of every journalist or reporter. Uh, Senior Deputy Speaker, sir, may I respectfully refer that uh, I will uh, refer to the Sotto Law Protection.
Pero pag-aamin niya, hindi nila nakumpirma ang impormasyon mula sa Kongreso.
Since nagkamali kayo, are you willing to recant your uh, statements and apologize to Congress?
If that will uh, heal the wound i- of the degree of an amount of insult uh, that was forwarded to Congress, kung ganun pong epekto niyan, uh, wala pong problema sa akin personally yon. Because trabaho po namin na kilalanin ang pag
Nilinaw naman ng House Secretary General na ang kabuang halaga ng travel expense sa opisina ni Speaker Romualdez mula January to October ng taong ito ay nasa four point three million pesos. Habang ang ibang mga kongresista at buong secretariat sa kanilang official trips ay aabot sa thirty-five point two million pesos. Sa kabuuan, nasa thirty-nine point six million daw ang nagasta ng buong Kamara. Nilinaw naman ng S M N I na hindi pag-aari ni Apollo Quiboloy na umano'y self-appointed son of God ang kumpanya. Black timer lang daw ang pastor at kinukonsidera lamang na honorary chairman.
Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.